Kakasuhan ng contempt of court ng Justice Department ang tatlong vlogger na nagsagawa ng exclusive interview kay dating Bucor Chief General Gerald Bantag. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maituturing umanong pambabastos sa proseso ng hukuman ang pag-interview ng mga vlogger na sina Banat By, Dada TV at Coach Oli kay Bantag sa social media. Ayon kay Remulla, hindi lingid sa kaalaman ng nasabing mga vlogger na may arrest warrant si Bantag sa Regional Trial Courts ng Muntinlupa City at Las Piñas City. Si Bantag ang sinasabing utak sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Kasama rin sa hinahanap ang isa pang suspect sa kaso na si Ricardo Zulueta na isa ring Bucor official. Samantala, ngayong araw ang anibersaryo ng pagkamatay ni Lapid at humarap ang mga kaanak at taga-suporta nito sa DOJ.
At ngayon po ay aming pong pinaghahandaan ng complaint ang mga vlogger na nag-interview sa kanya for contempt of court. Kasi hindi bawal po yan. Ito po ay mga taong hinahanap ng batas na hindi po dapat binibigyan ng ganyang salita at ito po ay pamabastos sa korte, sa proseso po ng batas.